Mga Awit Kabanata tatlumpu't apat, talata isa hanggang dalawampu't dalawa. Aking pupurihin ang Panginoon sa buong panahon, ang pagpuri sa Kanya ay laging sasa aking bibig. Ang aking kaluluwa ay maghahambog sa Panginoon, maririnig ng maamo at masasayahan. O dakilain ninyo na kasama ko ang Panginoon, at tayo'y mangagbuni na magkakasama ng Kanyang pangalan. Aking hinanap ang Panginoon, at sinagot niya ako, at iniligtas niya ako sa lahat ng aking mga katakutan. Sila'y nagsitingin sa Kanya at nangaliwanagan, at ang kanilang mukha ay hindi malilito kailanman. Itong abang tao'y dumaing at dininig siya ng Panginoon. At iniligtas siya sa lahat niyang mga kabagabagan. Ang anghel ng Panginoon ay humahantong sa buong palibot ng nangatatakot sa Kanya, at ipinagsasanggalang sila. O inyong tikman at tingnan ninyo na ang Panginoon ay mabuti, mapalad ang tao na nanganganlong sa Kanya. O mangatakot kayo sa Panginoon, kayong mga banal niya, sapagkat walang kakulangan sa kanila na nangatatakot sa Kanya. Ang mga batang leon ay kinakapos at nagtitiis ng gutom. Ngunit silang nagsisihanap sa Panginoon ay hindi kukulangin ng anumang mabuting bagay. Magsiparito kayo, kayong mga anak, dinggin ninyo ako, aking tuturuan kayo ng pagkatakot sa Panginoon. Sinong tao ang nagnanasa ng buhay at umiibig sa maraming kaarawan upang makakita siya ng mabuti? Ingatan mo ang iyong dila mula sa masama, at ang iyong mga labi sa pagsasalita ng karayaan. Lumayo ka sa kasamaan at gumawa ka ng mabuti, hanapin mo ang kapayapaan at habulin mo. Ang mga mata ng Panginoon ay nakatitig sa mga matuwid, at ang kanyang mga pakinig ay nakabukas sa kanilang daing. Ang mukha ng Panginoon ay laban sa kanila na nagsisigawa ng kasamaan, upang ihiwalay ang alaala sa kanila sa lupa. Ang matuwid ay nagsidaing at dininig ng Panginoon at iniligtas sila sa lahat nilang mga kabagabagan. Ang Panginoon ay malapit sa kanila na may bagbag na puso at inililigtas ang mga may pagsisising diwa. Marami ang kadalamhasian ng matuwid, ngunit inililigtas ng Panginoon sa lahat. Kanyang iniingatan ang lahat niyang mga buto, wala isa man sa mga iyaon na nababali. Papatayin ng kasamaan ang masama, at silang nangagagalit sa matuwid na tao ay kikilanling may sala. Tinutubos ng Panginoon ang kaluluwa ng kanyang mga lingkod, at wala sa nagsisipagkanlong sa kanya ay kikilanling may sala. Mga Awit Kabanata tatlumpu't apat, talata isa hanggang dalawampu't dalawa.